Hello guys, nandito po kami sa Wild Park. Again. Again. Because uh. di natuloy. Yan di yung Lugaspi. Kapito man, pag baba kong mansabi. Nag-aura. Bye, aalis na kami. Umuulan na. May kiyan pa sa skyline. Punta kami dyan sa horse. Ayan po yung Albay Park and Wildlife. Ayan. Yes. Dito kami sa horse. Dahan-dahan, baka masipa kayo. Ito po yung mga naglalakihang dinosaur. Uh -huh. Hala, hala. Ma maisog yan. Baka ka mumakagat. Yee-hee! ready pa lang mag-touch Oo, <laughs> ano yung texture oh dahan-dahan okay bye horse oh, Dito po yung ano nga sir itong ano dinosaur na to Trinus. T-Rex Spinosaurus oh yan po mga sirana. oh S sira na yung ano. Sira na yung dinosaur. Sapa, ay, so, <laughs> Lalo nyo pang sinisira. Pom, ang laman. Pom. Tingnan natin yung tit. Tingnan natin yung tit ng dinosaur. Kung malaki ba. Wala. Ay, wala na pong tit. Pasensya na. Wala nang tit. I'm gonna destroy it